Great Life Mindset mga ka-PC, ako po ito si Mase, ang inyong kumare, kaibigan at kakwentuhan. At welcome to Masayang Usapan! Nandito tayo sa Batangas ngayon para sa Masayang Usapan kasama ang isang napakagaling, napakatatag at tunay na inspirasyong negosyante. Isa siya sa pinakaunang dealer at pinaka-successful na dealer sa personal collection. Kilalanin natin siya. Ito ay si Ma'am Guada Balahibo. Hi, Ma'am!
Hi, Miss Mase!
Hello po.
Great Life Mindset.
Yes, Ma'am.
Welcome po dito sa Batangas and welcome to my home. Ako si Guada Balahibo. Ako ay isang Great Life Executive and at the same time, I am a Great Life Partner. I am now 66 years old and I am with Personal Collection for 22 years.
Thank you for allowing us dito sa iyong magandang bahay. Ang gara-gara ng bahay mo, ma'am.
Ay, thank you po.
Talagang pagpasok pa lang po namin dito, masasabi mong mayaman ang nakatira dito.
Thank you, ma'am.
<laughs>
Thank you. Galing po ito sa PC. Yes po.
Wow! Ma'am Guada, 22 years ka na po sa PC, no? Balikan natin yung simula mo noon. May kwento ka noon na bago ka pa lang na dealer, sobrang tuwa ka kasi nanalo ka or meron kang napanalo ng plancha.
Plancha. Opo.
Okay, tapos after ng plancha, nanalo ka ng desk fan or meron kang nakuhang desk fan.
Yes pa.
Anong pakiramdam mo nung nakuha mo yan nung panahon na yon?
Of course, sobrang happy ko kasi noon nga wala akong plancha.
Oh.
And so, because nagkaroon ako, galing lang in one day, nagkaroon ako ng plancha for 3 recruits. So, tuwang-tuwa.
Tatlong recruits lang yun, may plancha ka kaagad, ma'am.
Yes, ma'am. Tuwang-tuwa talaga ako. Naka-inspire ngayon sa akin. So, kinabukasan, nag-recruit naman ako ng 5 for the electric fan. <laughs> Yes po.
Wow! <laughs> So, ang sarap ng pakiramdam mo nun, ano?
Yes.
Kasi hindi mo rin in-expect yon.
Yes.
Ma'am, ngayon na may mga sarili ka ng ari-arian, anong pakiramdam mo na makita na ang layo na ng narating mo?
Actually, yung feeling ko is really unexplainable. Hindi ko ma-explain kung ano talaga tong kasiyahan na to. Pero ang masasabi ko at nasa isip at puso ko, I'm so blessed. Bakit? Kasi tinuro sa akin ni Lord na piliin ang personal collection.
During that time, hindi pa naman ganun kasikat si PC, di ba? Pero nag-decide ako na personal collection ang piliin kong negosyo kasi magre-resign nun ako sa pagtuturo, chinek ko ang iba't ibang direct selling, at talagang pinili ko ang PC. This is God's will. And I'm so thankful because ako ay may family na siya kong inspirasyon sa pagtatrabaho. Meron akong asawang supportive. Sa aking mga activities dito sa PC, may pamilya ako, may apat akong anak na inspirasyon ko. Kaya masayang-masaya akong nagtatrabaho. Aside from that, I'm so blessed kasi pinahiram ako ni Lord ng good health. Kasi kahit gustuhin mong magtrabaho, kung hindi ka naman healthy, you cannot work that hard. You cannot work that much. Napaka-blessed ko talaga. Yung pinahiram niya sa aking talino, tinuruan niya akong maging matatag, tinuruan niya ako ng tamang direksyon, yung paano ako makabangon at times na may mga struggle. Kaya I'm so grateful sa Lord. Yun ang aking feelings as of now. And I'm so proud na kinilala ko ni PC na partner. Kasi yung pagtingin sa'yo, yun yung nagpapasaya sa'yo sa pagtatrabaho eh. Yung partner ka ba na hindi ka ordinaryong dealer lang, yung parang kapamilya kang nagtatrabaho, that makes me so proud. Kaya ako nandito hanggang ngayon kay PC. Kaya pinagpatuloy ko, pinagbuti ko pa. So sabi ko, eto na talaga. Kaya ako patuloy, lalo kong pinag-igi, lalo kong pinagbuti, pinag-aralan kong lahat ang dapat kong gawin. At never akong nag-miss ng kahit isang training pagdating kay PC.
Wow!
Yan po.
Gusto ko yan. Pinagbuti, tapos pinagtuunan mo talaga ng pansin itong personal collection.
Yes, nag-focus talaga ako sa kanya.
Focus. I love that word. Ma'am, natanggap mo ang Willie Evangelista Hall of Fame Award. Nung panahon na yan, talagang nakatayo kaming lahat kasi ikaw pa lang ang nakaka-receive niyan. And congratulations, ma'am.
Thank you, ma'am.
Pero may napansin ako doon. Kasi doon sa ceremony, may pulang sapatos. Ano sa'yo yung pulang sapatos?
Naiyak mo naman ako, ma'am. <laughs> Actually, ma'am, yung sapatos na yon ay binigay sa akin ni Sir Willie. Yun bang nandun ako sa stage, I had been an awardee as Woman of the Year, I think, or Pillar of Excellence Award. Nabigyan ako ng award na gano'n. Alam niya kasi yung istorya ng buhay ko eh, na nung pumapasok kami nung high school, Naghihiraman lang kami magkakapatid ng sapatos. Kumbaga, bibili si mother ng sapatos na medyo malaki para dun sa panganay.
Sunod-sunod na kayo.
Tapos lalagyan ng papel <laughs> dun sa dulo para magtagal yung sapatos, para yung sunod naman, ako naman ang gagamit.
Oo.
Kaso ako yung pinaka matakaw magsapatos. Ako yung pinaka yung hindi magaling maglakad. Kaya ako laging sira yung sapatos. Then, naikwento ko yun kay Sir Willie na ganun kami, trinain ng parents namin na mahirap kasi yung buhay, eh, di ba? So, nung awardan ako, sa harap mismo ng libo-libong tao, pinalitan ni Sir Willie yung sapatos ko.
Oh, wow.
Yes, kaya naiiyak ako talaga. Ganon niya ako kamahal. Pinaiyak mo talaga ako. <laughs> Kapag may tumitingin dun sa aking ano na yun, award na yun, bakit may sapatos? Alam ni Willie Evangelista yon kung bakit meron. And alam ko sa sarili ko that was a memorable part of awarding ceremony noong panahon na yon.
Ang ganda ng story na yon. Ma'am, diba sa PC, napakarami ng nagdaang pagbabago, marami ring dumating, maraming nawala, maraming nagbago na modelo. Pero ikaw, nanatili ka sa personal collection.
Una sa lahat, di ba, ni-recruit ako sa personal collection. Ini-introduce ko si personal collection sa maraming tao. Sabi ko, ang ganda ni PC. Di ba pag nagre-recruit tayo, oh eto, ang ganda-ganda ni PC. Tapos, kung gagawin kong lumipat sa iba, so sinungaling ako. Magiging sinungaling ako dun sa mga tao na ni-recruit ko. Bakit ang ganda ni PC, mamaya na wala na ako sa PC, di ba?
Opo.
So, pinanindigan ko yon kasi unang-una dito ako nakakuha ng mga maliliit kong pangarap at naniwala ako na yung maliliit kong pangarap at malalaki kong pangarap ay dito ko makukuha. At totoo, dito ko nga nakuha. Bakit pa ako hahanap ng iba? And at the same time, mahal ko yung trabaho ko, masaya ako dito. Dito ko kukuha lahat ng kaligayahan. Hindi lang naman puro kita yung kaligayahan eh. Nagkita ako dito ng maraming kaibigan. Maraming good values na itinuro sa akin si PC.
Totoo po.
Ang daming naituro sa akin ni Sir Willie na kabutihan. Bakit ako pupunta dun sa iba na pag-aaralan ko pa?
Oo nga.
Ay dito, ang ganda na. During hard times and meron kasi tayong mga through thick and thin na kay PC ako sapagkat mahal ko yung trabaho ko, mahal ko ang kumpanya.
Sa dami ng pagbabago ng personal collection, ma'am, nahirapan ka bang mag-adjust?
Actually, pag mahal mo yung trabaho mo, hindi mo masyadong mararamdaman yung hirap ng adjustment. Kasi di ba talaga namang may mga changes in every angles of, even in our life, maraming changes yan.
Pero you have to understand kung bakit. You have to know the reason why. And ako yon, hindi pa nga uso yung stock kay PC. Yun na talaga ako eh. Talagang pinag-aaralan kong mabuti eh, ang bagay-bagay. Para kapag nagkakamali ka, talagang aaralin mo. And then iintindihin mo bakit ba may changes. At naniwala ako noon pa man na itong mga changes na ito ay hindi gagawin ni PC just for PC favor, company's favor, hindi naman. I could feel na lahat ng mga changes ay ginawa ni PC favorable for both the dealers at saka sa company para magtagal.
Umabot ba sa isip mo na gusto ko nang sumuko? Parang gusto mo na rin sabihin na hindi ko na kailangan magtrabaho, ang dami ko nang kinikita eh. Paano mo tinatrato yung kaisipang ito? Paano mo pinaglalabanan yung ganito?
Never in my mind naman na sumuko, tumigil. Wala sa isip ko talaga yan. Since na ako'y mag-resign sa pagtuturo, yes, nag-decide talaga ako na dito ako.
Ah, nagtuturo talaga kayo.
Hanggang kaya ng isip ko, ng katawan ko, at hanggat tanggap ako ni Personal Collection, never naman po akong nag-isip na ako ay titigil. Pwedeng magpahinga for a while. Nung na-achieve ko na ang mga maliliit, malalaking pangarap, hindi pa rin ako nag-isip. Bakit? May pamilya kasi ako eh. Yun naman kasing mga pangarap para sa buong pamilya, it will never stop kung mahal mo ang pamilya mo.
Totoo yan.
At kung mahal mo din yung mga dealer mo, mahal mo ang empleyado mo, wala kang isip na tumigil. Kasi paano na sila? Mag-share sa kapwa, maraming taong nangangailangan sa akin, alam ko. Kaya hanggat kaya ko, hanggang andito kayo, hanggang nandito si Sir Willie, hanggang nandito si PC, hanggat kaya ng katawan at isipan ko, hindi ko naisip na tumigil.
Ma'am, sa dami ng naabot mo, ano pa yung pangarap mo sa sarili mo? Ano pa yung pangarap mo sa pamilya mo at saka sa community mo po?
Ang pangarap ko, syempre, unang-una sa family ko, matransform ko ang aking pamilya bilang Great Life partners ni PC. Yan po talaga ang gusto ko.
Wow!
Kasi dito ako umahon sa hirap, dito ako nagka-great life. And I'm so proud of it. Kaya kailangan masalin ko to sa aking mga anak. And meron na po akong na-start. Para naman sa mga tauhan ko, gusto ko din silang magkaroon ng great life. Kaya never akong tumigil ng pag-share, never akong tumigil ng pag-heart to heart, never kong sinukuan ang trabaho sa PC kahit minsan ay mahirap, lalo na kung panahon na walang benta, walang recruit.
Tama.
Pero hindi, nag-iisip ako ng mga strategies, nag-iisip ako ng mga paraan, binabalikan ko yung mga panahon na paano ba kami nag-umpisa.
Parang niro-roll back ko lang lagi para maging inspired uli ako at makapag-share sa kapwa. Giguesting ako sa mga ibang branches, ini-invite ako.
Correct.
So, never akong nag-no. And siguro yun na yung mission ko ngayon, to pay back naman sa company in my own little way, makapag-pay back naman ako kay PC.
Ma'am, bilang isa sa pinakamatagal at pinaka-successful na dealer, ano po yung message ninyo sa mga Great Life Builders na mga simula pa lang at mga Great Life Managers na gusto ninyong maging katulad ninyo, maging matatag din?
Yes, para sa inyo mga Great Life Builders, mga Great Life Managers, ang masasabi ko po, mag-build po kayo ng inyong mga pangarap. Patuloy po tayong mangarap. And then, wag po tayong bibitaw sa ating mga pangarap. Tulad po ng ating parents, di ba, nung pinag-kinder tayo, nung pumasok tayo sa school, di ba?
Nag-aaral.
Wala namang parents na sinabing hanggang kinder ka lang, hanggang high school ka lang.
Tama.
Wala namang parents na nangarap na mababa para sa kanyang mga anak.
Tama.
Kaya kami bilang taga-personal collection, bilang partner ni PC, bilang ako si Guada Balahibo, ang suggestion ko po ay huwag tayong titigil ng high school and elementary sa personal collection. Dapat ang maging pangarap natin, maging Great Life Executive tayo or Great Life Partner ni PC. Kasi hindi naman ginawa ni PC ang personal collection direct selling only for me, only for Guada, only for the Rex Elite. Ito po'y ginawa ni PC para sa lahat ng mga Pilipino and even sa hindi Filipino. Basta nagmamahal kay PC, pwede pong magka-great life talaga dito. Kaya huwag kayong susuko. Never, ever, never, ever give up. Yun po ang maiipayo ko sa inyo. May struggle, yes. May mahirap na may pinagdadaanan. Kapag naglalakbay tayo, may rough road. But when you get there at the peak, mararamdaman mo talaga yung great life.
Ma'am, sa negosyo natin, mahalaga 'di ba ang heart to heart, 'di ba? Yung personal na malasakit at malasakit yan sa mga dealers at syempre malasakit sa mga kapwa natin. Lalo na ngayon sa mga downlines natin, paano mo tinutulungan na maging matatag ang ating mga Great Life Executives?
Actually, ang dami ko kasing na-promote na Great Life Executives. Nag-uumpisa ako sa Training and show how. Hindi ko binibitawan ang Great Life Director na hindi talaga honed because I believe that they should know where they get their income. Pag alam nila yon, nagiging inspired sila. Ganun ko sila tinutulungan. And nag-uumpisa yan sa show how kung paano mag-business meeting, kung paano mag-opportunity meeting sa labas, tinuturuan ko sila. At even sa aming mga gatherings, sa aming mga lakad-lakad, yung mga friendly lakad, nakaka-insert pa rin ako doon ng pagtuturo sa kanila, yung mga dapat kong i-share sa kanila, hindi ko nalilimutang ituro.
Sobrang active mo, ma'am, no? Oo, wow.
Mga strategies ko ba, lagi ko ding itinuturo yan na lalo na yung sharing sa kanilang mga dealer. Huwag tayong masyadong madamot sa ating mga dealer because kung wala sila, wala tayo. Kaya share your blessing sa ating mga dealers. Yan lagi ang tinuturo ko sa kanila. And lagi ako nag-heart to heart. Kaya po, heart to heart is really a very important role of a mother in personal collection.
Wow. Ma'am Guada, talagang ang dami ko natututunan sa inyo. Kasi bukod sa 22 years ka na sa personal collection, talagang sinapuso mo from the beginning up to present, no?
Yes po. Until now, hindi ako mapigilan.
Until now.
<laughs>
Oo nga, napaka-active mo pa rin. Yes. Palagi ka pa rin pumupunta sa branch.
Akala nung iba, nasa bahay na lang ako. Kasi pwede na akong kumita kahit nasa bahay ako. Actually, pwede naman akong kumita.
Tama.
Kasi I always go to the branch to check. Iba pa rin yung hands-on.
Correct. Wow. Oh, ma'am, ito na. Since, di ba, 22 years ka na sa personal collection, nakasama mo si Sir Willie. Gusto ko marinig mula sa iyo. Ano yung mensahe mo kay Sir Willie?
Eto na naman tayo. <laughs> Hindi pa ako nag-uumpisa, naiyak na ako. Actually, hirap na hirap ako magsalita kapag ganito na yung mensahe. Sobrang, sobrang pasasalamat ko talaga kay Sir Willie. Una, siya yung napili kong tao na nakita ko yung magagandang values na isinapuso ko, isinabuhay ko talaga. I'm very proud na yung isang katulad niya, ako simpleng tao lang ako, taga-probinsya, mahirap. Pero hindi ko yun naramdaman sa kanya na mahirap ako. Lagi niya sinasabi sa akin na, kaya mo yan. Yung push niya, yung heart-to-heart niya, yung paniniwala niya sa akin, yun yung nagdala sa akin sa Great Life. Na ang isang katulad niya ay naniniwala sa isang katulad ko. Paano hindi ako magpupursige?
Isang tao na marangal, isang tao na kilala sa lipunan, naniwala sa isang katulad ko, naniwala sa pamilya namin, minahal ang aking buong pamilya, sa buong Evangelista family na kino-consider nyo ako na partner nyo talaga. Maraming maraming salamat. Thank you for the great life. I'm so proud na ako ay PC dealer, na ako ay nagkaroon ng great life dito. Thank you so much sa inyong buong family, sa Evangelista family, kay Ma'am Julie, sa inyo pong mga anak na very humble. Nandun ang humility sa pagtanggap sa katulad naming mga dealers. Thank you so much po from the bottom of my heart.
Salamat sa masayang usapan, Ma'am Guada. And bago syempre tayo magtapos, no? Mabilisang sagot lamang po, ha? Ito yung this or that segment natin. So, sasagutin mo lang, pipiliin mo lang kung ano yung gusto mo.
Oh. Oh, yes.
Okay, ready na?
Yes.
Alright. Benta sa umaga o benta sa gabi?
Siyempre, umaga.
Cash incentive o travel incentive?
Cash.
Brand new cars o high-end designer bags?
Brand new cars.
Face-to-face o online selling?
Face to face.
Chocolate cake o lechon kawali?
Chocolate cake.
<laughs> Tiyaga o diskarte?
Diskarte.
Bagong house and lot o bagong PC branch?
Bagong PC branch.
Success with tears or success with cheers?
Success with cheers!
Yes! Thank you so much, ma'am!
Thank you din, Miss Mase.
Maraming maraming salamat, Ma'am Guada, sa pagbahagi mo ng tunay na kwento ng pagbangon at tagumpay. Sigurado maraming mai-inspire niyan at maraming matutuwa na marinig ang iyong buhay, ang iyong pagiging matatag at tagumpay. Maraming maraming salamat, ma'am.
My most welcome, ma'am. And maraming salamat din po sa opportunity na to na nakapag-share ako ng aking mga natutunan at maging inspiration sana sa ating mga Ka-PC family.
Ito po si Ma'am Guada Balahibo, ang tunay na inspiration, ang tunay na patunay ng tagumpay. Ma'am, pero bago yan,
Thank you, ma'am. Thank you so much.
maraming salamat sa inyong dalawa.
Thank you. Ang ganda naman.
Ayan. Muli, ako po ito si Mase, ang inyong kumare kaibigan at kakwentuhan. Ito po ang Masayang Usapan! Abangan niyo po kami sa mga susunod pang kwentong ibabahagi namin. Kaya, Nene Go!
Nene go!
Bye!
Bye. God bless everyone.
Thank you, ma'am. Thank you, sir. Ha?
Thank you, Miss Mase.
Thank you so much.